Ayan mga kababayan, no? Sinong mahilig sa pinapaitan dyan? Ayan, no? Ito yung sikreto na napakasarap na pinapaitan. Ayan, sarap. Ilan yung staff dito?
Bali, lima kami.
Lima. O, tagto 200 kayo. Salamat, no? Sana laging ganyan lahat ng mga staff, mababait sa customer. Ha? Sino ba to? Allah.
Daddy, baka naman, daddy.
Ha?
Pahabol.
Ano ba? Taga saan ka ba?
Diyan lang po.
Okay.
Thank you.
Yan,
Thank you.
Kaya
Daddy Frankie, ako ang tulungan nyo.
Ha? Mahirap lang tinutulungan namin.
Mahirap din kami.
Mayaman ikaw, oh.
Wala nga po, walang trabaho.
<laughs> Hindi halata. <laughs>
siyempre, may papakita namin puspusin kami dito.
Oh. <laughs> Second time na ako nagpunta dito, hindi nawawala ng customer.
Kami sa barangay roon.
May sikreto. <laughs> Kahit hapon na, di ba, may kumakain pa rin?
O hanggang gabi kami dito, Daddy Frank.
Hanggang gabi.
Hanggang 8. Tapos na nga 8, nagluto kami ulit. Ang gulay, hindi kami ang gulay.
Ano yung dalawa eh. Oh, sinisi pa si Kuya Fred.
Oo, sayang.
Maghahabulan ng katawan ni mo yan.
Hindi ko magagalit namin.
Kulang pa nga ng kanin eh.
Rice pa more? O, yan.
Pwede pang halo to? Ayan. Ayan mga kababayan, no? Sinong mahilig sa pinapaitan dyan? Ayan, no? Ito yung sikreto na napakasarap na pinapaitan. Ayan, sarap. Yun. Parang nasunog na yata. Ay, wala pa. Ayun. Sarap. Napakasarap talaga ng pinapaitan na to. Ayan, no? No.
Basta kayo susunod yung snack, ma.
Yan, mga kababayan. Ito yung pinakamasarap na pinapaitan. Comment nyo dyan kung sinong mahilig sa pinapaitan, no? Palalambutin muna natin maigi ito.
Ano yan? Next canteen! Kamo!
Ayan. Oh, sarap.
Ah, dito lang nakalagay. Hindi, maganda dito. Ano pangalan ng kantin nyo, ma'am?
Neng. Neng's Canteen.
Yan, Neng's. Yan, mga kababayan. Nandito po ako sa Neng's Canteen. Punta po kayo rito mga kababayan. Yung mga staff nila rito, ano, napaka-friendly nila. Bukod sa friendly, napakasarap ng pagkain. Kaya, eto, pinapaitan pa lang, niluluto pa lang, mapapawaw ka na talaga. Kaya, yung mga customer natin dito, arat na po. Ayan, napakasarap. Napakabait po ng may-ari. Ayan, dito po, nag-lunch ang Team Daddy Frankie sa araw na ito. Napakasarap, sulit po. God bless. Ayan. At syempre mga kababayan, hindi ko akalain marami pala tayong mga followers dito. Pagdating na pagdating pa lang, binabati na si Daddy Frankie. Kaya sa lahat po ng staff dito, maraming maraming salamat. Mabuhay po kayo. Ayan. At syempre sa ano, sa may-ari din po na napaka-humble nila, napakabait nila. Salamat. 970. Okay. Ilan yung staff dito?
Bali, lima kami.
Lima. O, tag 200 kayo. Salamat, no? Sana laging ganyan lahat ng mga staff, mababait sa customer. Salamat po, salamat. God bless po. Ayan, maraming maraming salamat mga kababayan. Sa lahat ng followers natin dito sa Pangasinan, salamat po. God bless sa atin lahat. Thank you po. Okay na. Thank you po. Thank you. Salamat. Ha? Oh. Ha? Sino ba to? Allah.
Daddy, baka naman, daddy.
Ha?
Pahabol.
Ano ba? Taga saan ka ba?
Diyan lang po.
Okay, thank you. Yan, salamat.
Thank you.
Tagal na kayong aabangan.
Matagal ka na nanonood.
Oo.
Oo.
Naiwan ko lang yung cellphone ko.
Sino kasama mo?
Asawa ko po.
Oo. Pero huwag kang manginig. Oh. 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 Mga kababayan, si nanay lagi raw nanonood sa atin. Nakita niya ako, pa-picture lang nanginginig. No? Panginigin lagi, lalo natin yan. Ay, 100 lang. Ha?
Pamiling niya kayo.
Ha?
Ay, salamat.
Oh.
Ay, Lord.
Oh.
Okay, salamat po.
Oh. Kay tatay. Oh.
Okay, salamat.
Oh, picture pa ulit.
Picture pa ulit.
Ha? Happy?
Happy po.
Huwag ka nang manginig ah. Ayan.
Okay. Yan. Ano pangalan ni nanay?
Annabel po, Annabel po sa 56 po.
Ilang taon na po kayo? Saan barangay nyo?
Sa Nelson Norte, pumunta na kayo doon eh, sa Karel.
Sa may mga batang na ano nyo
Oh.
Yung mga bata doon.
na hindi tinakbuhan kayo sa waiting shed.
Sa waiting shed po sa Nelson doon.
Nalsyan, Nalsyan.
Yung tinakbuhan kayo ng mga bata tapos sinundan nyo sila ulit nila
Ah, okay po.
Nakita ko ito, ay, nag-Diyos, si Daddy Frankie nandiyan.
<laughs> Sige po. Salamat po. Ingat po kayo. God bless po. Ayan, yung cellphone nyo, iwanan nyo na. <laughs>
Ay, salamat na
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po.
Okay na? Tapos na? Sige, oh, sige, isa na lang. Oh, sige po. Taga saan naman po kayo?
Magkasama kami niyan.
Okay na po.
Thank you.
Okay na?
Okay.
Oo, di ko ma-open yung aking ano, wala akong load.
Meron di. Pang ano?
Kapalo rin kayo, di ba?
Ah, nakapalo kayo?
Oo, di ba sinabi ko na i-share nyo?
Ah, kasama nyo rin?
Ako ang nagsasabi ko eh.
Ah, magkakasama kayo.
Ako ang nagsasabi i-share nyo.
Oh, i-share. Oh, i-share nyo.
Nakilala ko
May share ba si nanay?
Siyempre meron. Di ko nga ma-open.
Asan?
Wala akong load.
Ah, wala.
Wala akong load.
Pag walang share, walang 500. Si nanay may 500, may share yan.
Wala rin akong load ko kasi.
Pero nag-share ka.
Opo.
Kailan?
Nag-share ka ba, ma'am?
Oo, meron
Ako lagi, gabi.
Ikaw lang nag-share, eh, sila wala daw.
Ako lagi-lagi, gabi-gabi.
Oh. O kaya siya may 500.
Kagabi talaga, kilala ko yung
Pero pagdating mo na, mag-share ka na.
Oo, hindi, may share ako mo.
May share ka talaga.
Kaya lang wala akong load.
Asan?
Oh, ayan,
Ipakita mo.
wala akong load eh.
Asan na ebidensya?
Oo, wala akong load.
Ayan. Mga kababayan, basta may share ka, may 500 ka. Ah, wala. Iba yung shinare niya.
Meron, marami to.
Ha?
Marami akong share.
Wala.
Ito, nagkilala ko.
Ha? Ha? Wala, sayang. Oh.
Hindi, meron ako pero wala, oh, di ma-open.
Wala, oh. Sige, sige. Oh, may 500 ka na. <laughs> Nay, mag-share ka! 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pero, asan ang candle? <laughs> Ayan. Pwedeng ano? Pwedeng magpa-picture dito sa kasama nyo? Pwede pa-picture tayo? Ayan mga kababayan, pa-picture ako kasi alam nyo ba sikat na sikat ito sa lugar nila? Yan mga kababayan, pa-picture ako kasi alam nyo ba sikat na sikat ito sa lugar nila? JB Sukal, kumusta ka? Di ba ikaw si JB Sukal? Ay, akala ko si JB Sukal. Di ba kamukha? Hindi ba? Ano pangalan mo pala?
Saila po.
Saila. Akala ko si JB Sukal, men. <laughs> Pero magka-classmate kayo. Ang galing. Ah, siya lang ang hindi.
Yes po.
Siya yung dancer nyo. Napansin ko nga kakaiba na lang sayaw ng sayaw eh. Huh? Bakit kayo nandito dahil sa birthday niya?
Oo. Libre niya po yung...
Ah, pinag-celebrate nyo lang.
Bukas pa po talaga.
Bukas, bukas pa. Oo, pero sinelebrate nyo na ngayon kasi may pasok bukas.
Yes po.
Sana makapagtapos kayo ng pag-aaral nyo, no?
Yes.
Ha? Ano? Isang sayaw nga, ano nga? Wala. Ha? Oh. Bibigay ako 1,000 pag sumayaw ka. Oh, ano? Para may pangmerienda. Dito ka. Oh, halika, dali. Halika na, halika, dali. Kahit ano. Ha? Ano? Bigay ko na to doon. Ayaw mo 1,000. Ah, paro-paro, G. Sige. Halika. Oh, dali. Oh. Ayan. JB Sugal, samahan mo. Dali. Oh, pang birthday to, pangkain nyo to. Oh. Oh, dali na. Kasama pa kayo sa videos ko. Ano pangalan mo, ate?
Mikaela po.
Ilang taon ka na?
11 po.
Okay, enjoy lang. Ha? O, sige, sayaw na. Paano? Paano, G? Paano? 1, 2, 3. Dito ka, halika. Kantahan mo, kantahan mo. O, sige. Dali.
1, 2,
2, 3, go. Paro, paro, G. Paro, paro, G.
Paro, paro, G.
Isa pa. Ha?
Paro, paro, G.
Paro,
Paro, paro, G. Paro, paro, G. Paro, paro, G. Paro, paro, G.
Ha? Dahil dyan, 2,000 ka. Oh. <laughs> Oh. Ah, ayaw mo? <laughs> Okay. Mag-aral kayo mabuti, ha? Okay, God bless. Oh.
Totoo po.
Ayaw mo? Oh. <laughs> Para sa inyong lahat yan. Dahil magkakaibigan kayo, okay? God bless. At saka syempre, para kay JB Sukal, oh, tignan mo. Oh. Yo, man! Huwag matakip! Oh, oh. Ay na lang, hi. Naka-video tayo. Ayan. Kumusta si Efren?
Okay, thank you so much.
Thank you din po.
I-upload ko to ha, okay lang sa inyo ha. Ah, kilala niyo ba ako? Sayang.
Daddy Frankie.
Ah, Daddy Frankie.
Tayo.
Ah. <coughs> Ito, i-follow niyo ako ha.